Huwag mong husgahan ng isang tao. pisa o rin ang kanyang trabaho. Katulong man yan, karpintero, pasorero, o kahit ano pa ang trabaho, basta marangal. Dahil hindi naman patayan ang trabaho para respetuhin mo ang isang tao. diploma kung wala kang respeto sa kapwa. Kaya tayong lahat ay pantay-pantay lang. Tayong lahat ay may karapatang tratuhin ng tama kahit walang pinag-aralan. Tandaan natin, kahit ano pang kurso ang natapos mo, kahit ano pang diploma ang hawak mo, kahit mayaman o mahirap ka lang, lahat tayo kapag namatay. Isa lang ang titulong diplomang nakaukit sa lapidan natin. Peace and Peace! Oh.